Ay, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-hunters. Ito po yung pag-uusapan natin. 20 pesos po na barya po, yung coins na 20 pesos. Ito po. Kaya makikita po natin dyan. Focus lang natin ah. Yan, 20 pesos. Yan. Ito po ay taong 2020. At of course, ang reverse niyan ay yung nilad. Ito po ay isang ang script po nito ay yung bold letter po ito mga ka-hunters. Yan. Mga bold letter po yan. Rainbow tone pa po. At ang security po nito ay yan. Ito po yung type 2 o type B na security. Dito sa edge po ng 20 pesos na barya. Yan. Rainbow tone reverse yan. At ito naman pong isa, ayan. Ito po yung merong halaga. Ayan, 2019, nabibili po ng 50 pesos po. 50 pesos po nabibili to hanggang 150. Ayan po. Ayan, yung security niya, type B.
At dun po sa sinasabi ng ilan, mga ka-hunters, naghahanap daw sila ng 2019. 2019 po ha, same year ha, 2019, na ang mint mark po, ayan, yung mint mark po na yan ay nasa upper po. Hindi po ganyan ang position ng mint mark, kundi nasa bandang collar po. Medyo taas po siya. Yan daw po ay binibili daw po ha, daw po nila ng 20,000. Pero I think so, hindi naman po ako ganong naniniwala doon. Kasi sa dinami-dami lahat, hindi naman sa dinami-dami ano. Kasi lahat ng 20 pesos na dumadaan sa akin ay ini-examine ko po. Tinitingnan ko nga po kung merong upper mint mark po ng 2019. Sa 2020 po merong upper mint mark. Ayan po. Yan lang po, mga hunters at yan, salamat sa Diyos at yan, nakakuha tayo ng 2019 para i-update ko po kayo sa halaga nito. Okay, bye-bye po. Bihira na po ito. Semi hard to find na rin po ito. Ingat po tayong lahat at happy hunting po. Bye-bye.